Guys, luto na to, oh. Diba? Talong, oh. Tsaka, ano, oh, dilis, at tsaka baboy, at tsaka chicharon baboy. Bibigyan naman natin yung babado sa mga ano, apo ko, tsaka yung mga pamangkin ko rin, kawawa naman. Hindi naman namin mauubos yan, ulam na rin namin mamayang gabi yan, oh. Okay guys, luto na to at nag-aano na ako, sasandok na kami. Kainin ko muna asawa ko at siya yung naglalaba. Matapos naman ito, magluluto ako ng bagong isda, ay bagong alamang, yan, sahog. Padala ko sa aking tiyahin na nasa Finland. Mahal na mahal ko yung tiyahin ko din. Bunso kapatid ng anak ng lola ko. Bunso kapatid na ng nanay ko. Yun ang tiyahin ko, mahal na mahal ko. Okay guys!